Kumusta po kayo mga kaibigan? Ayan, tayo po ay uh, nagmi-mix ng kamir bread. O, isa yan sa mga gusto nilang almusal. Kamir bread. Ayan. Okay na to. So, pwede na siya siguro. Tapos na. Hugas tayo ng kamay. So, tapos na yung ating kamir. Takpan natin para bukas na ay, bukas ng umaga ko ito lulutuin. So, ready na yan. eight thirty na in the evening. So, ngayon, ako po ay maghuhugas naman itong garbanzos o hamos ang tawag dito sa Middle East. Hamos, pero garbanzos talaga siya. Ito po ay binababad ko maghapon or pwedeng magdamag. Binababad sa tubig para lalaki siya. Kasi ito ay binibili lang namin ng ganito siya. Oo, pakikita ko sa inyo mga kaibigan. Ito siya. Para magkaroon kayo idea. So, ito siya mga kaibigan. So ngayon, nababad ko siya ng maghapon. Ayan na siya, di ba? Parang fresh na. Tapos, mayroon naman kami dito tinatawag na bajela. Ito siya. Yan, di ba? Tapos, binabad ko din siya maghapon. Ayan, ganyan na siya. Parang sariwa din, di ba? So, ngayon, pinadry na natin siya pagkatapos mahugasan. Tapos, ire-repack ko ito. Ilalagay ko sa ziploc. Uh, plastic na maliliit. Tapos, i-stock ko ngayon sa freezer. So, every Friday, yan po ay niluluto ko para sa breakfast nila. Walang trabahong madali or pwede rin namang madali kung I don't know what to say. Pero para sa akin, lahat ng trabaho mahirap, pero magiging it will be easy kung gagawin mo siyang, ano bang tawag doon? Kumbaga parang i-relax mo lang yung sarili mo habang ginagawa mo. Kagaya sa akin ngayon, halos wala akong rest ngayon kasi may mga bisita kami. Ang dami niluto. Pero okay lang po. Kasi masarap po ang perang galing sa pinaghirapan. O, di ba? O, ayan.
Ay, hala. Tapon. Umapaw siya. So, ito, pagkatapos nito hugasan, patutuluin ko to. Tapos, ilalagay ko to sa, irerepa ko sa ziploc, yung maliliit na plastic. At, i-stock sa freezer. Oh. Lagay natin dito. Ayan. Ito, ito naman. Actually, nahugasan ko na to kanina. Ayan. Parang banlaw na lang to. So, yan. Ire-repack na lang. Lagay sa freezer. Every Friday ang luto. O, di ba mga kaibigan? Wait. Ang bigat. Lagay natin dito. May nalaglag. So, ayan. Garbanzos at bajela. O, di ba mga kaibigan? Yan ang aking trabaho dito. Mahirap pero hindi ko iniisip na mahirap para hindi mahirapan ang aking katawan. O, di ba mga kaibigan? Kala mo sariwa na siya pero ayan siya, oh. Ayan. Tapos ito rin siya, yung bajela. Napakatigas kaya kailangan ibabad maghapon. Salamat! Yan lang muna.